May dalawa kang damit. Maganda ng damit eh.
Kaya pala may entrance dito kasi maliligo pala tayo. Maliligo.
Puro ano na lang tayo eh. Trabaho.
Check, paging Rob. Yung singer ng banda, bumaba ka na rito. Mag-start na tayo maaga. Paging Rob of KM90 Band. Baba ka na rito.
Ah, magtutor na tayo.
Guys.
Tour na.
Yeah guys, eh. Bye guys.
Happy Valentine's sa inyo lahat. Sana nag-enjoy kayo. Kaya mamaya-maya konti mag-start na po ang banda. Yung mga gusto makijam dito, pwede kayong pumunta, pwede kayong makiparty.
Oh, pwede, pwede.
Ayan ha.
Dito lang kami.
Yung katulad yung nangyari kaninang umaga, ang saya, di ba?
Diyan kayo, diyan kayo. Diyan kayo, diyan kayo.
Oo. Vocalist.
Sound mic 1. 1, 2.
Biray mo yung mga ano.
Okay, in behalf of management of KM90, we would like to greet each and every one of you a happy, happy Valentine's po!
Valentine's.
Yung nanliligaw dyan, baka pwede nang sagutin.
Okay.
Kasi habang ika nga, masaya at malamig dito sa buhok na ito.
Uy, sagutin mo na ako. Ah, picture. Picture tayo.
Para maging memorable.
Dahan-dahan na, madulas na.
Ayan, nandito kami guys sa ano, sa may pool dito.
Sa susunod pong Valentine next year, magkakaroon na po tayo ng ano, mga rooms. Mga gusto nyo dalhin yung mga partner dito, magdadagdag kami ng maraming rooms.
Tsaka po, magkakaroon na po ng zipline dito, tsaka hanging bridge.
Gusto nyo ba ng hanging bridge? Ayun, gusto-gusto nila.
Ayan guys, nandito kami ngayon. Valentine. Valentine. Nasa taas sila, yun oh, umikot. Ah, may banda dyan. Pa-picture sa banda. <laughs> Doon, doon, doon.
Tara.
Asan bandaanan nito?
Ay, dada sila, tara, one way na.
Two-way pala to dito.
One at a time.
Yo guys, dito tayo sa ano.
Hi guys!
Ah, banda.
Pre, ako muna, isa lang. To Love Somebody lang. Medyo, pakilagyan nga ng kunting echo ito. Echo. Kasi medyo mataas yun.
Ito yung mga banda guys.
Sound, sound, sound. Sige pa, sige pa. Sound, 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 sound. Sound mic. Tapos konting lakas lang.
Guys, tayo guys.
Okay.
Dok, lapit ka rito ha. Ano yan? Feedback siya. Yan, malamang si Jimmy may feedback eh. Jim, ikaw pala yung may feedback eh.
Ah, mamula na.
Lapit ko sa'yo, no?
Sir, sir, sir.
Okay.
Picture, sir.
Ito a love song from the Bee Gees, To Love Somebody. There's a light, certain kind of light that never shone on me. I want my life to be, to live with you, live with you. Palakpak naman dyan. It's the way. Ayun, let's go. Everybody say that there's a lover in the flame. But what does it bring if I ain't got you? Ain't got you. Come on, everybody, baby. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Woo! If I pray, I see your face again. I know for you of mine. You got the peace of mind. I'm right, so right. I'm a Can you see what I am? I'm for you. But what does it prove if I had you? You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, somebody, love somebody the way I love you. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you. Happy Valentine's Day! Wala bang palakpak dyan?
Okay, palakpakan natin ang ating bossing. Ito para sa inyo lahat. Magsayaw na tayo.
Ready? Welcome to our second show! Woo! Everybody! Happy Valentine's! Salamat at tayo'y nagkasama muli. Salamat at may dating na wala sa kaunting kasiyahan. Happy Hearts Day! Kiss nyo naman yung mga partner nyo. Kiss, kiss! Salamat at tayo'y nagkasama muli. Salamat at sa buhay ang buhay ay may darating na araw. Kagamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan na sa Nakaupo siya sa isang madilim na sulok. Ewan ko ba kung bakit sa libo-libo babae andoon, wala pang isang minuto, nahulog na ang loob ko sa'yo. Gusto ko sana marinig ang tinig mo, umasa na rin na sana'y mahawakan ko ang palad mo. Gusto ko sana lumapit, kundi